Matapos palitan si Ra, ang Diyos na lumikha sa mundong Ehipsyo, si Osiris ang naging bagong kataas-taasang Diyos. Pinili niya si Isis bilang asawa at sinimulan ang isang bago at masaganang pamumuno. Ipinakita ni Osiris ang kabihasnan sa mga tao, na hanggang sa panahong iyon ay namumuhay sa payak at primitibong paraan. Tinuruan niya sila ng pagsasaka, paghahabi, at paggawa ng tinapay. Itinuro rin niya ang paggamit ng mga batas upang magdala ng kaayusan kung saan dati ay puro kaguluhan lamang. Sa pamumuno ng mabait na Diyos na si Osiris, nagsimulang umunlad ang sibilisasyong Ehipsyo. Ngunit si Osiris ay may makapangyarihan at ambisyosong kapatid na si Seth. Ang kanyang kaharian ay nasa tuyot at disyertong bahagi na nakapaligid sa Ehipto. Dahil dito, nainggit si Seth sa kanyang kapatid na may masaganang at matabang lupain. Nagkaroon si Osiris ng lihim na ugnayan kay Nephthys, asawa ni Seth. Sa kanilang pagsasama ay isinilang si Anubis, ang Diyos ng mga patay. Galit na galit si Seth sa pagtataksil ng kanyang sariling kapatid, kaya't binalak niya ang kanyang paghihiganti. Ang Diyos ng tuyong kalupaan at sagisag ng kasamaan ay nag-imbita kay Osiris sa isang engrandeng handaan para sa kanyang karangalan. Sa kalagitnaan ng pagdiriwang, ipinakita ni Seth sa mga panauhin ang isang napakagandang kabaong. Sinabi niyang ibibigay ito sa sinumang kasya ng perpekto rito. Inanyayahan si Osiris na subukan ito. Pagkalapat ng katawan niya sa loob, agad na isinara ni Seth ang kabaong at ikinandado si Osiris sa loob nito. Iniutos ng masamang Diyos na itapon ang kabaong sa Ilog Nile na naging sanhi ng kamatayan ng pinuno ng Ehipto. Lubhang nagluksa si Isis sa pagkawala ng minamahal niyang asawa. Dumaloy ang kanyang mga luha sa Ilog Nile na naging sanhi ng taunang pagbaha. Hinanap ni Isis at ng kanyang kapatid na si Nephthys ang bangkay ni Osiris. Matapos itong matagpuan, tinangkang itago ni Isis ang bangkay, ngunit muli itong natagpuan ni Seth at pinaghati-hati ito sa 14 na piraso. Ipinagkalat ng malupit na Diyos ang mga piraso ng katawan ni Osiris sa buong Ehipto. Sa tulong ni Anubis, nagawa ni Isis na matagpuan at tipunin ang lahat ng bahagi ng katawan ng kanyang asawa. Pinagdugtong-dugtong ni Anubis ang mga piraso at isinailalim sa embalsamasyon ang katawan ni Osiris. Sa pamamagitan ng kanyang banal na kapangyarihan, muling binuhay ni Isis ang kanyang minamahal. Ngunit si Osiris ay hindi na bumalik sa mundo ng mga buhay, kundi namuno sa kaharian ng mga patay. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, nagkaanak si Osiris kay Isis. Ang kanyang pangalan ay Horus, na nanumpang pababagsakin si Seth, ang nang-agaw sa trono na nararapat sanang sa kanya.